Na yan. Kanina pa ako nagsasalita. Hindi pala nape-play yung aking video. Yan guys, bibili tayo ng pandesal. Kanina pa ako nagsasalita. Ang dami ko nang dinadaldal. Hindi pala nape-play yung aking video. Ayan. Bakery. Bili muna ako. Pabiling pandesal.
Paluto pa lang.
Paluto pa lang. Ni.
A few moments later.
Ang aking gatas at ang pandesal. Ang kapatid ko nandun sa baba. Hati kami. Ang ganda ng daldal ko kanina habang naglalakad ako papunta dun. Kay, <laughs> tapos hindi pala na-play yung video ko.